Isang eroplano napilitang mag-emergency landing sa isang ilog na may mga buwaya. Mga pasahero halos 2 araw na stranded. Ano ang una mong iisipin kapag nalaman mo na kakailanganing mag-emergency landing ng eroplano na sinasakyan mo? Paano pag nalaman mo na lalapag pala kayo sa lugar kung saan maraming mapanganib na hayop? Ganyan ang sinapit ng mga pasahero ng isang eroplano sa Bolivia na tiniis ang presensya ng mga buwaya sa loob ng halos 2 araw. Kung nakaligtas ang mga pasaherong ito, eto. Isang oras nang nasa ere ang isang maliit na eroplano mula sa Bor, Bolivia na patungo sana sa Trinidad, Bolivia nang magkaroon ito ng technical issue. Dahil dito, napilitan ng eroplano na mag-emergency landing at pabaliktad na lumapag sa isang ilog na pinamumugaran ng mga buwaya. Ayon sa piloto ng eroplano na si Pablo Andres Velarde, nanatili raw ang mga buwaya sa layong 3 to 4 meters mula sa pinaglandingan ng eroplano. Ngunit hindi naman daw sila nilapitan ng mga ito at ang nakikita niyang dahilan ay ang tumatagas na gas sa tubig mula sa eroplano. Sa loob ng halos 2 araw, ang naisalba lang daw nilang cassava flour ang nagsilbi nilang survival food at nananatili silang nakatayo sa ibabaw ng eroplano. Sa tulong ng isang mangingisda, nakaligtas ang mga na-stranded na tatlong babae, isang piloto at isang bata sa pamamagitan ng ipinadalang helicopter. Samantala, sinabi naman ng isa sa mga pasahero na si Mirtha Fuentes na labis silang nagpapasalamat sa piloto dahil sa bilis nito na mag-isip ng paraan ay nakaligtas sila at tanging mga pasalang ang tinamo. Ikaw, ano ang magiging diskarte mo kung sakali na ikaw ang malagay sa kaparehas na sitwasyon?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.